Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan. Hala, shota ako yan eh. We, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? One plus one? Siyempre sasagot yun. Hindi oh. age doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, pakinggan mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako. Pilit ko nga abutin kahit alam ko na malamit. Pin kung magbago kung ikay magiging akin at magiging sa atin na mga gabi na malamig kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama mulat sa pula makilala ka mahal na nga kita huwag ka nang umasa pang seseryosohin ka ni Densho mas bagay tayo doon totoo to wala tong biro walang halong pang bubola ubus na rin ang boka ang ring swak na swak ako ang bola Lolokohin ko lang niya marami yung ibang babae sana sa puso mo mahal ako lang ang lalaki ikaw ang pangarap ikaw ang anghel ko parang batang ama ako yata si anghelito na ba? Diba? alam mo ikaw lang ha okay na sana eh lang sablay pa rin huh? yabang nito. tignan lang natin tuturuan kita kung paano magrap ha magbubola na naman sabi mo sa lyrics mo, magbabago, Anong magbabago. Ano magbabago sa'yo? Anyo? Ano? ka ang papano mo magpasagot ng babae? Sus! Ang dami mong sinasabi. Alam kong ang kaya mo lang pasagutin, lalaki. Weh! Bata, batuta, huwag ka nang umasa pa Na makuha ang babae na sa'kin nagpasaya At nagbibigay sa'kin akin nitong galak at ngiti Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli Kaya girl, sa'kin sa sumama Huwag kang magpa-apekto dun sa bata na uhugin Wala namang palasyo sa'kin akin ka lang giginhawa Sa'kin sa, hawa, sa kasasaya Ang tunay na pag-ibig sa'kin mo madadama Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan Babaguhin na lahat, pati pagiging babaero Pipilitin kong magbago Hindi na maglalaho Kaya dun sa chikiting Napapilab lang ang tingin Di marunong humalik At di ka lambingin Kaya kung ako na Ang pipiliing makasama Mamahalin kita hanggang sa Maging asawa Daman ng kanta mo Puro pang bubola Wala namang kwenta Sus, ikaw man ang bubola Wala namang pera Teka, bali yung lyrics mo For your information Tuloy na to, no? Pa-English-English -English ka pa, wala ka naman sa tono Basta magiging sa'kin sa siya Pag nagpalibis siya sa'yo Kulang pa yung naipon mo sa Alcantara Sakto yun, nagulog kaya ako kanina ng lima San ba kayo magdedate sa lugawan? Wag kang maniwala, diyan veterano yan sa babae eh. Kasa naman sa di ko malaman kung lalaki Kahit subukan mong pustahan hindi ka tatagal Kahit manalo ka sa akin, di siya sa'yo papakasal Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba Kaso nga lang yung sa'yo, maliit tsaka pang bata Huwag ka nang umepal pa, mapapasagot ko na siya Mag-ipon ka na lang toto'y punuin ng alkansya Makukuha ko na siya, malapit na maging kami Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki wala kang pake, diskarte ko ay pang marino Paano sakin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata huwag ka ng umasa dahil di ka matangkad O sige, ganto na lang, hintayin natin yung sagot Pag napasakin na siya, nyari ka sakin lagot Nalakas ako na loob ko Biligaw ako na siya, baka maunani pa Tanga ka pali, shota ako na nga siya Naagawin mo pa? Kung ang asa Pumigil nga kayong dalawa, huwag na kayong mag-away. Sensya na, kasi may BF na ako. Basad. Ba! <laughs> di ko pa nililikawan na bastard na ako. Oh, bakit diba? di ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na? Hindi mo ba narinig yung sinabi niya? May boyfriend na siya, at ako yun. Naiintindihan mo? Asus, mga pangarap mo.